Kain na ulit kami.
Ate Ena, yung ininit mo dun sa ano, sa oven pala, pasuyo.
Mga kamarites.
Salamat. Kain na po tayo. Salamat sa pagkain.
Let's eat, let's eat. Thank you, Lord, for the simple dinner.
Ate Mi, ano yung luto yun?
Ano yung tokwa?
Cellphone ko yan ate. Ha?
And then,
Cellphone ko to.
ano to me?
Cellphone mo yan?
Mm.
Sinabawang, ano,
Sinabawang
Spin, spinach.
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 Alugbati. Ayan, alugbati.
Bati. Ate Mi, ikaw nagluto nito?
Yes.
Ano to?
Ay, hindi ako yan.
Ano?
Baka si Malu.
Yung isa? Ikaw?
Akin yan. Yung nakamarinate dyan, niluto ko na para matapos na.
Mm, huwag ka muna kumain nito.
Sige ah. Mm, unahin natin yung power. Ate Mildred, yung cook mo.
Ang sarap umuwi, no?
Ha?
Ang sarap umuwi.
Masarap umuwi sa bahay, no? Mm. Ano pipicture? Sisend ko.
May papak, may pax mayora.
Ano baka ma... Nasa, nasa vlog pa naman.
Sarap, no?
Mm. Sarap ng food namin.
Nakabwisit ka, pero.
Imbis na pumayat kayo.
Kailangan bubuelo talaga?
Mm.
Kaya pala dalawa ng coke binili mo. Nalubo ako.
May Sprite. Mm.
Hindi ko. Mas gusto ko coke alin Okay lang din pa yung Sprite, pero mas...
Coke.
Ano?
Di ba warehouse yun?
Mm.
Meron pa sa may ano. Meron pa akong na ano ngayon sa may malaking-malaking lagayan ng din ng coke sa ano, Paraiso. Papasok ng Paraiso. Ang daming coke.
Alin?
Papasok ng Paraiso, meron na doon. Parang kaya, nga ah. Kung hindi mo naabutan yun.
Ay, alam ko na, ano yan? Parang titinda lang din sila ng coke.
Ang dami no.
Mm.
Sobrang dami.
Pinaka-gate ng Paraiso.
Mm-mm.
Pero ang dami, no?
Dami. Ayaw niyo na to?
Ang pangat na.
Nasisiyahan si Aling May dyan sa bagoong.
Tagal na Ate Bona.
Malapit na?
Favorite ng bono na.
Ano yung tokwa?
Mm.
Mm.
Pag Wednesday kasi magkasama kami.
Oo.
Alas 4.
Sabay kayong kumain paghapon?
Alas 4 nandito siya tapos sabay kami magluluto na ako noon tapos magbabasta na siya ng ano.
Mm. Mm.
Papanoodin namin.
Sana tapos na yung giyera bago ano mag ano sa 10 ang flight nun eh.
Wala yan.
Tapos na yun siguro oh.
Tapos na daw.
Hindi pa.
Di ba?
Sira ulo. Hindi.
Hindi pa.
Sinungaling yan si
Hindi ba?
Oo, hindi daw totoo. Ceasefire.
Hindi naman kasi yan lalaki kundi pa siya.
Hindi naman uh, sabi nung 'di ba nag binomba nila sa Qatar kahapon, hindi naman daw gumanti ang ano, hindi daw gumanti.
Hindi nga daw gumante.
Buti nga hindi iba yung mindset ng Qatar president.
Mm. Hindi daw sila gumanti, hinayaan lang na kumbaga kin- kinontra na lang nila yung mga yung mga sumasalubong na sumabog sa taas, sinasalubong lang nila yung mga ano
Oo, sinasalubong na nila. Papasok.
Nandun nga si Irene, yung barkada ko.
papasok. Mm.
Sabi niya, Mi. Sabi ko kasi, kamusta ka dyan? Sabi niya, eto, chill lang while watching the missiles, uh, same fireworks. Sabi ko nga, sira ulo ka. Sabi niya, pero mi, tang ina, dinadaga na ako kasi sumabog doon sa kabila. Hindi mo alam, mi, habang nagluluto ako.
Kaya yung nakikita natin yung pinalabas nila yung yung sumasabog dun sa taas, yung sinasalubong lang nila yung ano.
Habang nagluluto siya, te, nakabackpack na daw siya. Kasi, lagay niya sa Tupperware yung ulam niya pagkaluto daw. Gago talaga si Payat.
Tawag dito? May ano nga yung mindset ng Qatar?
Mm-mm.
Siya gumante, parang hindi na lumaki.
Mm.
Kontra
Tinulungan nga niya ang ano, tinulungan niya ang Israel.
Diyos ko.
Kasi ang Israel kasi, ay yung, ang Iran kasi kakampi ng Russia, China, Pakistan, yan.
Mm, Russia, oh. Mm.
Eh magkalaban ng China, America, Russia.
Binalaki niya lang yung gulo.
Kala ko tapos na. Yun pala may pinag-usapan kanina.
Mm-mm.
Hindi pa.
Sana umuwi niyo yung kapatid ni Asra.
Asan ka?
Nandun sa kampo. Nakakahiya yung subo ko.
Hindi naman nakita yung subo mo eh.
Ako nga, munguya.
Ako din.
Ayoko na.
Oo. Di ba, Bing? Tingin ka nga, Bing. Hi to my vlog.
Ang sarap kumain pag may chismisan.
mm. Okay na magkwento kayo kasi i- Where?
Lakas ko dyan. Kasi Aling Mildred nakapag-send na agad.
Hindi naman. Ng ng ano?
TikTok.
Importante masarap tayo.
Hulos. Nasa hulo-sulo pala sila. Umulo yun sa ano.